May kabilugan nga one twenty-seven tanan ang nagpartisipar nga mga bikers halin sa Negros kag Panay Island. Ginpatigayon na dya sa probinsya ang ikaapat nga leg kang Bike Tour Panay Challenge twenty fifteen. Ginaorganisa dya kang third Infantry Division, Philippine Army nga nabase sa Camp Peralta, Jamindan, Capiz. Tinutuyo kadya nga madara ang kaliningan kag progreso sa bilog nga rehiyon. Sa dyang aktibidad, dugang man sa pag-promote kang turismo pinaagi sa pagbisikleta bilang sangka physical fitness nga makatugro mayad sa aton ikaayong lawas. Suno kay Major General Ray Leonardo Guerrero, tana gid nagpasalamat sa mga nagpartisipar kag nagsakdag kang andang aktibidad. Pinaagi kadya, ginapakita ang paghugpong para sa progreso kang rehiyon bangud sa katawhayan. Nadab-ot nanda dya sa bulig man kang Philippine Army counterparts halin sa P N P, Civil Society, Local Government Unit, religious kag private sectors. Para sa Coop Patrol, Peter Salivar.